Hi guys! Mangunguha kami ng saging.
Dito.
Mangingialam kami ng tanim ng iba.
Tara.
Hindi, joke lang.
Ay, lang ha. Meron ako dyan, no, pusa. Nirescue ko yan kanina. Papasok ko pa yan sa loob mamaya. Pakakainin ko. Painumin ko ng gatas. Ala! Tara. Daming sili, oh. Hmm. Ayan, ang dami. Pag nahihinog yan, kinukuha yan ng mga tao. Ayan, oh, nakabulok na yung iba dyan. Tara, kuhanin natin. Aray. Ayan, oh. Meron na naman dyan na tumba. Ayan, oh. Bago na naman yan, siguro. Kaso may dahon pa yan, no?
May
Tapos, ito, meron dito. Ayan, no? Kaya pala naaamoy ko, parang amoy sunog. Amoy... Ay, ang dami na. Ay, ayan pa pala, oh.
Ah, di ba kabuling?
Ayan, oh. Kaya hawak mga to. Ay, sayang. May nakaraan din. Ganyan din. Hmm? Hmm. Mga bulok na, oh. Tapos meron pa dito. Ayan, oh. Kumuha na nga ako kanina ng dalawa. Ayan, oh. Sayang talaga. Tara, kuhanin na natin. Ayaw niya naman na eh. Bigay na lang natin yung iba. Bigyan natin yung mga guard.
Ano na.
Hanggang doon, no? Ang daming mga... Ang dami. Ang dami na nga ditong nabulok. Ayan pa, oh, nabulok din yan. Hmm. Yung sa ano niya. Ayaw niya na. Di tayo na lang ang kumuha. Sayang naman. Tara. Bigyan ka sa dulo. Saka dulo. Ay, ito na.
Ay, pasok na. Ito na po yung saging. <laughs>
Oh, ayan ho.
Ito na po. Ito po na saging.
Tapos ito yung isa. Ito yung pangalawa. Eh, ano, madagta. May naiwan pa. May mapapakinabangan pa. Ayan, ito. Pwede pa yan. Ito, wala na. Sayang, oh. Ayan, pwede pa yun. Magbukas tayo. Ang lalaki, oh. Ito tayo. Ay, ito. Nasabit na lang. Hmm?
Yum, yummy.
Ang tamis.
Kaso nga lang, pag nahinog to sabay-sabay, kailangan ubusin na ngayon. Pag kinabukasan, lahat maitim na, may dot-dot na ng itim hanggang sa nasisira na. Pero matamis tong saging na to. O di ba, di nakalibre na naman kami. Nanguha lang dyan sa tabi-tabi.
Nakalibre saging. Nanagot ko na. Nanagot ko yun.
Ito, marami pa to. Pamigay pa natin. Oh. Maghanap tayo dyan ng mga dumadaan. O kaya yung security card, bigay natin. At saka yung mga nagtatrabaho sa Petron.